What's up mga idol? Welcome sa aking channel. Sis, no? Mayroon ako share sa inyo guys na dagdag kaalaman. Ang alupihan. Alam nyo ba idol, ang alupihan is sobrang makamandag. Ayun guys, no? Sa ating mga viewers, pakiusap, huwag po gayahin yung aking ginawa. Guys, actually guys, yung alupihan is, pinakawalan ko siya dito is wala na siyang ipin. Tinanggalan ko siya ng isang ipin, pero may isa pang natira, pero hindi ko pinurol kasi nga gusto ko siyang buhayin. Yes guys, no? Before that, please subscribe, notification bell, so follow my Facebook and TikTok guys, guys, no? Sa harapan siya guys ng aking halamanan, guys, no? Nahuli ko siya. Actually guys, mga lima sila. So lang tinuka ng manok yung iba. So guys, no? Ang alupihan, yes guys, no? Ang pakinabang ng alupihan sa ating mga tao sa halaman guys, no? Ang alupihan guys is sadyang makamandag, pero guys is malaki ang pakinabang ng alupihan sa atin, lalong-lalo na sa mga farmers. Ayun guys, no? Ang alupihan is nagbubungkal siya ng, ayan guys, no? Yan. Nagbubungkal siya ng lupa, guys, no? At talaga namang doon sa mga viewers natin, pakiusap, lalo-lalo sa mga bata, huwag po gayahin yung aking ginawa. Guys, no? Ito ay sadyang makamandag. May proseso guys ang paghuli nito. Kailangan madiinan mo siya ng basaan sa katawan, unang-una sa ulo. Kasi guys, mga gatch kaagad. At kailangan yung ang ulo niya guys, idiin mo siya at pag nga ng ngipin niya, doon mo na ngayon tatanggalin yung kanyang ngipin. Yes guys, no? Mga proseso guys ang paghuli nito. Pakiusap, ulitin ko po, huwag po gayahin yung aking ginawa. Yan guys, no? Yan guys, yung ulihipan. Ito guys, lumalaki ang ulihipan or yan guys, no? Ulitin ko guys. Yan guys, no? Yan. Yan guys, no? Lumalaki po ito. At ito ay sobrang makamandag. Kahit guys, kalabaw, kabayo o baka, hindi ubra sa alupihan. Yan guys, no? Ulitin ko guys, ang pakinabang ng alupihan sa ating guys is lalong-lalo na sa mga farmers is nagbubungkal siya ng matitigas na lupa. Kanyang pinapalambot at kanya itong hindi niya titigilan ito guys hanggat hindi niya mapalambot yung buong lupa. Yan guys, no? Titira siya doon at maghanap siya ng ibang mga butas. Yan guys, no? Binubungkal niya ito guys at nililinis niya yung mga ugat-ugat. Yan guys, no? Kumbaga siya yung, kumbaga sa tao, pinuputulan niya ng mga kuko. Yan guys, no? Mga bang kuko, yung mga ugat ng halaman. Yan guys, no? At sadya naman tataba ang halaman pag mayroong alupihan. Yan guys, no? Yes guys, no? Yan yung alupihan. Pakiusap po ulit, huwag niyo po gayahin yung aking ginawa. Yan guys, no? Lalong-lalo na sa mga bata. Na proseso po ulit ang paghuli nito. Ang pakinabang nito guys sa atin is Ulitin ko guys, pag lalong-lalo na sa mga farmers, tataba guys ang lupa pagka mayroong alupihan. Yes guys, no? Isa pa nga sa mga sekreto natin yan. Aminin ko guys, nilagyan ko ng alupihan yung aking halamanan para lang tumaba. <laughs> Yes guys, no? Kasi guys, yung bulate guys, kinakalaban din nito. Yung bulate guys, naglalaban-laban sila nito, yung bulate. So hindi tatagal ang bulate pag mayroong alupihan. <laughs> Kaya ang bulate kasi guys, yun na naman ay siya nakapagpabagal ng ano siya. Ayan, sige. Aminin natin guys, siya ay nakakatulong sa ating tanim. Yung nakapagpataba ito ng halaman. So guys, no, ang alupihan. Pero sadya naman ito ay napakakamandag. Kaya lalo na sa ating tao, lalagnatin ka guys pag kinakagat ka nito. Kaya mag-iwas po sa alupihan or huwag po gayahin itong aking ginawa. Kasi guys, maproseso ang paghuli nito. Yes guys, no? Aminin ko guys, kinakain ito guys. Minsan ko na siyang nakain nung kami ay ng grandpa ko nung pumunta sa Bulkan Kanlaon. Yes guys, no? Nahuli kami ng mga baboy ramo, usa. Puno na sa kahoy kasi guys, lumalaki ito sa mga bulok na kahoy. Lumalaki ito guys hanggang kasi laki ng daliri. Mahaba siya guys, ganyan. Mga higit siyang dangkal, lumalaki ito guys. Tinutusok ng aking grandpa yon at kanyang iniihaw. Guys, no, iniihaw ng lola grandpa ko to. Yan guys, no. Pag inihaw guys, malinamnam ito guys, yung alupihan. Malinamnam ang alupihan. Yan guys, no. Ito ang ano ng alupihan. Yan guys, no. Ang lasa nito. Exotic ito guys, kinakain ito. Pero guys, ulitin ko po, huwag po gayahin yung aking ginawa kasi nga guys, maproseso ang paghuli nito. Yan guys, no? Ang malaking tulong sa atin ulit guys ng mga tao, sa mga farmers. Ang lupa guys, kanyang binubungkal at sadya namang nakakatulong sa ating mga magsasaka. Yan guys, no? Yan siya guys, ang pakinabang nito. At alam mo ba guys, na ang alupihan is ganun din. Pumupunta rin sila sa mga balon at hindi ito guys umiinom ng hindi malinis na tubig. Talagang pupunta siya sa tubigan na talagang as in malinis. Kaya kung sa bundok, pag nakakita ka ng alupihan sa gilid ng sapa or ilog, malinis yung sapa na yun. Walang halong kimikal. <laughs> Yung ganun guys ang sikreto. Ayan yes guys ha, kaway-kaway naman dyan. <laughs> Naway mag-subscribe, i-click notification bell, at saka follow ang aking Facebook at TikTok. Again, ano? Thank you so much sa lahat ng mga supporters, subscribers, viewers. Yan guys ang sikreto ng alupihan. Kasi guys, nalalasahan kaagad nito guys kung mayroong kimikal. Ayan, natin guys, no? Yan siya guys, ang alupihan. Yan siya guys, no? Yan siya. Yan guys, gapangin natin dito. Ayan siya guys, no? Yan. Yan ang alupihan. Yan siya guys, no? Lumalaki ito guys hanggang tumigit siyang dangkal yung alupihan. At ulitin ko guys, ang pakinabang nito sa atin mga tao. Malalaman mo guys sa lupa, kung ang lupa ay mataba, may alupihan yun, mabuhaghag ang lupa.
Pag mabuhaghag na ngayon yung lupa, doon na ngayon, pag ginanon mo yung lupa, kasi probinsya kasi guys, malalaman mo kung may nakatira yung ano, i-share ko rin sa inyo yan. Kung sa inyo lahat, share ko sa inyo lahat kung ang lupa ay may kakaibang tunog, mayroong laman sa loob. Ayun. <laughs> Ayan so guys, no? Yan yung uluhipan guys. Yan so guys, no? Maski mapaahas man sa ilalim ng lupa, mararamdaman mo kung mayroong nakatira sa ilalim ng lupa. Yan so guys, yung alupihan. Yan guys, no? Yung alupihan natin. Yan so guys, no? Yan, gumagapang sa ngayon guys. Gumagapang yung alupihan ngayon pupunta dito. Actually guys, buhayin ko pa siya. Naway hindi siya matuka ng aking mga manok. Ayan so guys, no? Yung iba guys, natuka na. Ito guys is, ulitin ko guys, maski sa isang lugar, malalaman mo rin guys kung mayroong apoy sa isang lugar. Kaya ang mga alupihan guys, kung mayroong apoy, halimbawa yung may mga baga na natirang may apoy dyan na may nasunog sa tubuhan or something. Kasi guys, sa probinsya, sanay kami sa tubo. Pag mayroong pang natitirang apoy sa gilid, ang mga alupihan guys is tumatakas, lumalayo. Ngayon, so guys, malalaman mo yan guys, nagtatakbuhan sila. Marami ito guys. Kasi nga, kumpul-kumpul ito sila. Kaya pag pinakawalan mo ito, dalawa or isa, kung babae mahuli mo, mayroon guys mga anak na susunod pa. Ayan so guys, no? Yan ang sikreto ng alupihan. Ayan so guys, no? Pagka may sunog guys, may sunog sa isang bundok, ang alupihan guys is sabay-sabay yan sila gumagapang. Akala mo, akala mo mga itik din sila na sunod-sunod silang lumalayo doon sa apoy. Ganon guys ang sikreto. Malalaman mo guys, ganon din guys, ulitin ko guys, kung ang tubig, sapa o balon man is marumi, walang alupihan po. Boy guys, pag nakakita ka ng alupihan sa isang sapa, pwede ka nang uminom doon sa province kasi guys. On the time nung kapanahonan ko, since 90s, pwede ka guys uminom sa ilog. Yan guys, sapa, pwede ka uminom. Malinis. Yan guys, no? Ngayon galing bundok talaga, fresh yung tubig. Ayan so guys, no? Yun ang mga technique ngayon guys sa ating, ano, sa, ayan guys, no? Ila guys, lumalaki pa ito guys, hanggang dito. Mahaba to siya. At yung ngipin naman niya talaga namang tumatalab din hanggang sa, kaya tumatalab hanggang sa damit. Kaya pag hinuli mo yon, kailangan nakadiin yung kanyang ulo. At yung kanyang galamay niya is didiinan mo rin. Ganon ang sikreto ng paghuli nito. Pero guys, huwag niyo po ulitin ko po, huwag niyo po gayahin yung ginawa ko. Kasi makakapinsala ito. Alam niyo ba guys, kahit maliit lang ito guys, lalagnatin ka. At pag hindi mo nakayanan, maski nga guys, aminin ko paski kalabaw guys is napapahamak dito. Aminin ko guys, huwag niyo po ulit gayahin yung ginawa ko. Yes, guys, no, may proseso ang paghuli po ng alupihan. Yes, guys, no? Ulitin ko po guys, yan ang nakakapagpataba sa lupa. Aminin ko guys, yo. Nakapagpataba sa ng lupa, kaya ko siya hinuli, ma-share ko sa inyo.
Ayon sa aking nalalaman, ayon sa mga naituro sa akin ng aking mga ninuno. Yan so guys, no? Lalo na aking grandpa. Shout out to all veterans warriors. Yan so guys, no? I mean, ito guys, naituturo sa aking grandpa nung sila daw ay nasa bundok. A little bit story. Nang sila ay nasa bundok at wala na silang makain, ito ang kinakain nila. <laughs> Yan guys, nakapagpalakas daw pala talaga ng katawan itong ano, exotic kasi ito guys, nakapagpalakas ng katawan itong alupihan. Yan so guys, no? <laughs> Yan so guys, no? Makiliti siya guys. Matatawa ka talaga mag-isa pag naggapangan ka dito. <laughs> Once, no? Huwag ka lang makagat. <laughs> Ayan so guys, no? <laughs> Kaway-kaway naman dyan. Yan so guys, no? Ito guys ang sekreto ng alupihan. Yan so guys, no? Naway may matutunan kayo dyan. Yan so guys, no? Ito ang sekreto ng alupihan. Yan so guys, no? Ang nakakatulong ito sa ating mga tao, lalong-lalo na guys ang mga magsasaka. Thank you so much. Naway may natutunan kayo at ulitin ko guys, huwag niyo po gayahin yung aking ginawa. So guys, no? So guys, no? Malaki ang pakinabang nito guys sa atin, sa mga farmers. Malaki ang pakinabang nito at sadya namang nakakatulong ito sa ating mga tao. Huwag ka lamang nito makagat. Yan so guys, no? Lumayo ka nito. Tuloy guys, hindi naman to. Mas maganda bis guys kung sa province ka, talian mo yung pantalon mo kasi sumusuhot to. Kaya minsan guys, nasuhutan ako nito, nilagnat ako nito nung kinakagat ako nito. Malaki. Yan so guys, no? Pero may gamot din ito guys. I-share ko rin sa inyo kung paano ang gamot din. Yan so guys, no? Nandun lang muna tayo sa kung ang malaking pakinabang sa ating mga tao ang alupihan. So guys, no? Lalong-lalo na guys sa mga farmers. Kaway-kaway naman dyan. Naway mag-comment at mag-like naman sa aking videos. Yan so guys, no? YouTube. Naway ma-monetize mo na ako. Maibigay mo na yung pangailangan ko. Facebook, please. Meta. Bigyan mo na ako ng sinyalis. Bigyan mo na ng halaga yung mga kung talaga mayroon ba talaga. Ayan so guys, no? Para naman may makagalaw ako. Ayan so guys, no? Guys, pagka makagalaw na ako, TikTok, ganun din. Pag nakagalaw na ako guys, pupunta ako sa bundok, maghahanap ako nito. Ipakita ko sa inyo guys kung paano ito kainin. Ayan so guys, no? So guys po, lalong-lalo na sa mga ating natuklasan. Yes guys, no? Mini ko guys, doon sa mga nagtatanong pala. Yes guys, no? Kung ano daw yung kali. Guys, pag ikaw ay nagkakali is totoong espada o totoong itak yung hinahawakan mo. Pero kung naghahawak ka ng arnis, arnis lang po ang tawag doon. Yan po sige guys, no? No violation kung ikaw ay naghahawak ng totoong armas. Ipakita mo ang totoo kung totoo ka talagang nagkakali. Iskrimahin mo yung double blade. Yan. Kung totoo ka talagang kali. Yan, ganun guys, ang katotohanan sa isang combat kali. Kaya hindi ka pwedeng tawagin na isang combat kali kung ang hawak mo ay isa lamang arnis. Arnis po yun. Yan, ganun guys, no? Kaway-kaway naman dyan. Is no violation kung ikaw mag-iskrima ng totoo. Pakita mo ang katotohanan kung talaga ikaw ay totoo talagang nag-iskrima ng kali. Yan so guys, no?
Yan ang batas ng veterans. Yan guys, no? Na totoong sa kanila kasi nanggaling yan guys, mga veterans, yung espada, yung kali. Yan guys, no? Yan guys, ulit back to sa ano, balik tayo ulit sa ano, sa ulihipan. Malaki ulit ang pakinabang nito. Pakiulit po, pakiusap po, huwag po gayahin yung aking ginawa. Yung proseso po ang paghuli nito. Yan guys, no? Kahit maliit lamang siya guys, pero pag nakagat ka nito, ikaw ay lalagnatin. Yes guys, no? Huwag niyo maliitin yung ulihipan. Yes guys, no? Lalagnatin ka. Yes guys, no? At ito guys, yung sharing natin ngayon, mga techniques natin, dagdag kaalaman, malaking pakinabang ang ulihipan sa ating mga tao. Yes guys, no? Huwag ka lamang makagat nito. Yes guys, no? Sa lupa, mapapataba. Thank you so much. Naway matutunan kayo sa ating mga dagdag kaalaman at mag-share pa ako ng techniques kaalaman nito sa ulihipan. Thank you so much. Ito ang aking ulihipan. Yan. Sige, no? Yan. Sige, no? Yan. Yan. Yan ang ulihipan. Sige, no? Yan. Yan. Ayan guys, nakulog na siya guys. Thank you so much.